Hi guys! Magandang umaga. Another day, another vlog. So ayan po, si Kuya Noli nandun siya sa taas. Nag-upload ata, nag-edit. So yan po yung gawa ngayon. Yan po, nagpipintura na kahapon, nagpintura kasi ng puti. Tapos ngayon, anong color niya? Basta minimix-mix lang. Ayan. Medyo ano lang siya, parang makulay lang siya ng konti sa white. Ayan. Gloss na de. Magayon baga. Ayan. Tapos dito sa kabila, dahil nga ano, ay, mababa yung bintana, kaya pinadagdagan. Okay. Puntahan natin si Kuya sa taas. Guys, wala pa pala akong ligo. Mamaya pa ako. Nagkukurap siya ang ano. Pag madik, garo kanina madiklom.
Nagkukurap?
Wala pa akong ligo, guys. Si Kuya naligo na.
Nilalamig na nga ako.
Ang lamig dito.
Eh, nilalamig na ako.
Mamaya pa ako maliligo kasi pupunta ako mamaya ng school kasi gagawa ng wraps. Para sa school yon. So, yan. Dito si Kuya natulog kagabi. Ang lamig dyan.
Malamig nga.
Pero umakyat ako, Kuya. Hindi ka man nagkumot. Nakaano ka lang. Kaganon ka lang.
Hindi man talaga ako ulo lang kinumutan ko yan. Oo.
Amo.
Oo.
Tapos sige mo lugod ng abo-abo. So, nag-uubo.
Kahit tulog?
Hindi! Nag-uubo-ubo ka kasi nga. Yung lamig.
Akala ko kahit tulog. Mm.
May ano na naman na. May bagyo.
Oo nga.
Ala, Kuya. Paano yan? Brown out na naman. <laughs>
Unfair talaga ang mundo. <laughs>
Kaya pinapanood ni Kuya yung ano.
So, siyempre para ma-update ako.
Anong pangalan?
Wala.
UV. V na.
Hindi na ba?
Oo. Di ba U? V.
Mm.
Ayan. So yan guys, baba muna tayo. Si Kuya Noli hindi na bumababa.
Ang ganda nito. Sobrang relax.
<laughs> Hindi na siya bumababa. Ayun, maganda pa yun na ano, color. Para hindi siya masyadong maputi tulad nito. Ah, di ba okay baga?
Amoy natin, di ba?
Hmm.
Tapos yung color dito, ito talaga medyo dark. Kaso nga guys, nasira nga yan kasi nga hindi daw. Ano ito pa?
Buwis. Ah, basa pa yung... Basa pa.
Basa pa, tapos pinatungan? Ganun ba? Sabi mo di man nag-ano.
Basa pa yung semento.
Kasi magkaiba yung brand. Ayan guys, oh.
Wala talaga. Iyo na ang harong ni Bicolana.
Nagbaba na. Nagbaba na.
Iyo na talaga ang harong.
<laughs>
Baloy na baga. Iyo na ang harong.
Hindi, sakto na. Kasi pag dito sobrang baba. Makape ka, Koys!
Ayo, parang malipot.
Iyo baga, Koys, nagar, tigliliputan ka na. Timpla tayo guys ng kape.
Ngayon ko lang na-realize, malamig na.
Sana may mainit na tubig. Meron. Ano ba malipot? Wala, wala. Mainit muna akong tubig, guys. Saglit lang.
Si Bicolana natataranta. Ako lang to eh. Ba't natataranta ka?
Tataranta, bakit man?
Mag-init ng tubig.
Di man, kuya, laganan mo pala man.
Ano-ano. Taranta. Ako lang nga lang to.
Margaret, tapos may asukal.
Ako nga lang to. Pantitle lang, oy. <laughs> Ayaw yun ang pantitle. <laughs> Bicolana nataranta. Natataranta talaga siya.
Wala pa akong ligo.
Ah, hindi ka pa naman nangangamoy.
<laughs>
<laughs> Wala pa naman nangangamoy.
So yan po mga kabicolana, umulan na. Ayan. Umulan. Tapos dito tumulong na yung kapatid ko sa pagpintura. Yun yung sa gilid. Ayan, napinturahan na to.
Ay, mabilis lang mag-ano.
Hindi ka maliwa naman.
Isa ba yun? Ini pa? Hindi pa may napintura, ano?
Ah, kung pamali ya pa ini.
Oh, hindi po, wala pa to. Ano pa to guys? Skim coat pa lang po. Wala pa siyang pinturang puti. Tapos si Papa nagluluto ng nilaga.
Sinigang.
Ah, sinigang? Sinigang, ang bango ng karne. Karneng baboy.
Ang bango yan na may celery.
Ano bang? <laughs> Ayan guys, oh, umulan na.
Okay na.
Hala, umulan na. Ngunyan lang nag-uran. Nung baka after ng bagyo, hindi na umulan. Tapos ngayon na lang ulit. Sabi may bagyo daw na nakapasok na naman. Sira mo, kulang pang sabaw niya. Ay, okay na. Ano. Ay, nako. Masakit pa din ang ngipin ko. Ayun o. So yun guys, tayo naman magpintura. Wait lang, wag yun. Para may ambag naman tayo.
Di man paglaga na. Ano na?
Ay, iyo. Kaya po niya, dudoble. Ini gilid.
Iya.
Wala na, ano na. Anak lang, digdi. Sino man yung dudoble na di?
Ayan.
May naman. Ito man sa tikas ko. Baga pintura na. Ayun na tayo. Kaya kay Lina, magtabang ka. Para maruga tayo, no? Tarayon mo. Dahil digdi ha, digdi na. Ano?
Sa baba dito.
Ito. Ano talaga?
Mga kulay din na. Ay, gano'n.
Pwede maglibong.
Ha?
Libong din.
Arin. Isa din? Ganyan ba yung kulay? Ayun ang paganda ang kulay. Magaling ang kulay.
Nasa may kulay.
Yun na.
Kulay sa uno.
Mhm. Yun na. Oo na.
Ay, ayun lang talaga sa dito.
Ito ganun. Ay, ito okay siya sexy. Pero makalito. Nakakahilo pag ganun, ganun. Yun.
Correct eh.
Kung
Ito yan sa taas.
Ano na ito pang ito?
Tama naman sana.
Taas pa?
Yan sa likod mo.
Kulang ini yan.
Ito ba ulo?
Ano, so, yelo na sa ano na? So, sana nandito tayo?
Sa poste.
Poste. Ikaw naman, Bibe. Magtaga-finishing ka dyan. Finishing ng pintura.
Hindi ka pa masudugo
<laughs> Sige na. Ay, doon pala.
Saro, hindi na sa saro.
Lugar sa na yun na.
Ang bawa.
Alin? Bahugan?
Yaw mo sa kulugan.
Sa kulungan.
Oh, ito parang niluwas.
Ini pa! Di naman nila di. Mga ano.
Dahil Muslim mo
Poste lang pala tsaka yung mga beam. Sayang dito yung... Ay, si mama pala nag-prepare na ng pagkain. Uy, ang bango ng sabaw.
Ayun na niya, habang mainit pa eh.
Guys, ang bango. Sige lang, si Kuya Noli pala kasi nilalamig yon. Nilalamig yun si Kuya Noli. Lalo pat umuulan na naman. Kuya! Kuya, maghigop ka sabaw. Huwag ka na muna, digdi.
Ha?
Huwag ka na muna dito. Maghigop ka muna sabaw. Tara.
Yes, nanay.
<laughs> Yes, mama.
Thank you. Ay, 11 na pala.
Oo.
Kunin ko lang yung cellphone ko. Nagla-live pala.
Ayaw pala, mag-live ka pala. 11. Ako pala mag...
Ano ang sabaw? Ano ibig sabihin ng sabaw?
Soup! Charot. Mag-asikaso pa pala ako guys kasi pupunta ako ng school ngayon. Wala mo kaming pasok, ano, online class, pero... Ay. Sige na ma, sabaw.
Oo nga pala, 11 na pala.
Hay na naman ko yung baso mo, pero may wala ang baso mo ha.
Hindi yata na marunong umuwi yung baso eh.
Kuha ko ng... Wait lang guys. So yan guys, 11 na po. Inasikaso na ni mama yung sa ano, kila Tiyo.
Kaon na ka mo! Pangudto na!
Magpauto na tito tayo. Muna. Tapos eto kami ni Kuya Noli. Kain na po kuya. Wala man dito. Ay, may ilaw dito oh.
Tuloy na tayo.
Oh, may ilaw.
Magla-live na rin ako diretso.
Bakit kuya? Ah, oo pala, magla-live si kuya.
Magla-live ko na rin ulit.
Ako kasi kuya, maala akong 12. Anong oras na kuya?
Sakto lang. 11 pa lang. Sakto.
Ayo.
Kung sakto sa pag-alis mo.
Paano maasikaso pa baga?
Tama yan. Asikasuhin mo yung pag-aaral mo. Buti kung pwede mo asikasuhin yan. Hindi naman.
Sige kuya, ikaw na lang.
Pangalan mo naman yun doon.
Ikaw na lang kuya, <laughs> mag-asikaso. Mag-perfect na yan. So, ayun. Ako kasi gutom na din. Wala pala tayong service. Ano kaya, lagyan natin ng flashlight. Yung parang may ilaw dyan, may flashlight kang cellphone.
Pwede. Paano yun?
Kang kuya.
Uri-uri sa imo, oh.
Nasa taas.
<clears throat>
Ayan mo. Ito dito.
Kain po, kain. Kaon, kaon.
Ala, kuya.
Bakit?
Bakit ganyan?
Tingala eh.
Di na lang kayo. Pinunasan mo, kuya.
Maparaan eh.
Pinunasan mo kaya sa lens?
Oh. Punasan ko ulit.
Sige po. Magbakal ka na, kuya, ng iPhone.
<laughs> Hindi ako takot ako gumamit nun.
Bakit kasi? Guys, kain po. Kain muna kami ni Kuya tsaka live. So, ayan. Manood kayo ng live.
Matrabaho daw kasi pag...
So, ayan guys. Hello po. Nasa live kami nila Kuya Noli.
Yo.
Nasa live. Yan. Tapos nandito si tatay kasi nga po, ano tawag yan? Magkakabit ng pintuan. So, ayan. Para may pinto na kami.
159 viewers.
Kasi kuya, kapag gabi, malamig kasi yung hangin pumapasok.
Sa weekend ako sa iyo, Boss Noli, yung 11 AM live mo dyan ako papasok.
Yang nanay ko.
Ah, salamat po, Kuya Jagger. Salamat. Wala pong problema, Kuya Jagger. Salamat po ng marami.
Thank you po, Kuya Jagger.
Okay lang po. At least makatulong din tayo kay Bicolana.
TikTok na. Kuya Rico.
Makahelp din po tayo.
TikTok ka na lang dain na. <laughs> Sabi ni Kuya Rico. Mag-TikTok na lang. Yan, mahiyain eh. Mas maputi baga kuya si Nading.
Hindi man lumalabas kasi.
Oo, di man nainitan. Maputlaon.
Yung pangatlong araw na ako, kulang na lang, hindi kami magkita.
Oo nga kuya, di ba?
Hindi ako lumalabas.
Nasa isang bahay lang pero hindi mo nakikita.
Bihirang buhay.
<laughs> Ayan guys, tapos na po kami mag-live. So ayan, magpapaalam na ako kasi pupunta pa ako sa Rawis sa school. So ayan na po pala yung napinturan. Magaling baga di kuya. Ibaga, o di ba? Maganda yung color combination. Maganda talaga ako magpili kasi maganda ako. Char. So ayan guys, yan lang po muna for today. Ayan nga po pala yung pintuan. Si, ano, nakabit na nga ni tatay, oh. Ang ganda. Oh, nakabit na. Ay, nagsabit pa. So, ayan guys, yan muna for today's video. Bye-bye. Love you all.
Thank you pala sa mga nagpalipad. Sa viewers, sa mga nakitambay sa live. So, yun lang. Bye-bye.